Posibleng rason kaya pinag-iinitan ngayon ng SMNI dahil sa ugnayan nito sa mga Duterte. Ito ang komento ni dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo kaugnay sa isinasagawang mga hearing sa Kamara na layong ipasuspende ang prangkisa ng SMNI. Unang-una anya, ang SMNI ang tanging ginagamit ni dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang plataporma upang ito ay makapagsalita tungkol sa iba't ibang isyu ng bansa.
Ang nakikita natin, eh, napag-iinitan ang SMNI saka si Pastor Quiboloy sapagkat unang-una identified siya kay Presidente Rodrigo Roa Duterte.
Ang anak naman ni FPRRD na si kasalukuyang Vice President Sara Duterte ay nakikitang isang malakas na katunggali sakaling tatakbo ito sa 2028 national elections bilang Pangulo.
Actually, mga Lods, yun yun. 'Di ba? Yun lang naman yung talagang main reason nila eh. 'Di ba? Kasi saan ba sila nagsimulang pumalag? Nung ni-request ni former President Duterte, 'di ba, na isa publiko ang pondo nila, 'di ba? Open the book. 'Di ba? And ayun na, 'di ba? Kumbaga connect-connect na, no? Question na yung billion-bilyong travel funds ni Romualdez. Ayun, no? Domino effect. But the main reason here, kasi nga ang SMNI is one of the platform na ginagamit ni PRRD, no, ni former President Duterte to speak, to share, 'di ba? Kaya they want, no, they want na talagang i-shut down, no, ang SMNI. Kaya hinahanapan na nila ngayon yan ng butas, hinahanapan na nila ngayon ng violations, no, which is hindi pa naman paso ang prangkisa, 'di ba, ng SMNI. Pero yun na nga, no, pinagpapatuloy na nila yung ganyan. Kasi of course, ang akala siguro nila, pag wala na ang SMNI, pag na-shutdown na ang SMNI, ay makakaganti na sila. Ang akala siguro nila, 'di ba, kumbaga malilinlang nila <laughs> ang mga tao sa pinaggagawa nila. Pero sa totoo lang mga Lods, tayo Filipinos, no, tayo sambayanang Pilipino ay nakatingin lang, 'di ba, sa Kongreso. 'Di ba? Kumbaga tinitingnan lang natin sila kung ano ba yung mga pinaggagawa nila na which is sobrang nakakatawa. Sobrang nakakatawa kasi isa lang naman ang nakukuha nating ibig sabihin sa lahat ng mga, 'di ba, ginagawa nila eh. Una, pinuprotektahan nila si Martin Romualdez. Kasi 'di ba issue naman yun ni Martin Romualdez eh. Si Martin Romualdez naman yung tinanong, 'di ba? At binatikos sa bilyon-bilyong, 'di ba, travel expense niya. Pero tingnan niyo ang mga kongresista, 'di ba? Grabe, no? To the rescue.
'Di ba? To the rescue, 'di ba? Kay Tambaluslos. Pangalawa dito, 'di ba, yung pag-question ni former President Duterte, 'di ba, yung mga pondo nila saan napupunta, at pagsabi ni former President Duterte na ang pinakabulok, ang pinakakurap na institusyon ay ang <laughs> Kongreso. Now, parang china-challenge lang ni former President Duterte, 'di ba, na kung talagang transparent kayo, kung talagang malinis kayo, open the book, ipakita nyo sa tao. Pero anong ginagawa nila? Wala! Nasaktan sila, napaka-defensive nila, at kung ano-ano ang mga pinaggagawa na nila ngayon. Grabe no, ang goal ngayon ng Kongreso hindi na gumawa ng batas para matulungan ang mga Pilipino. Ang goal na nila ngayon, protektahan si Romualdez at linlangin ang mga tao para makalimutan natin ang ni-request natin sa kanilang isa publiko kung saan napupunta ang pondo ng taong bayan. And walang masama magtanong, walang masama mag-request kung saan napupunta ang pondo nila kasi tayo, taxpayer tayo. 'Di ba? At tayo ang nagpapasweldo sa kanila. Dapat maging accountable nga sila eh.